Ang ganda mo talaga.
Thank you, mahal. Siyempre, inspired ako lagi dahil sa'yo.
Kaya mahal na mahal kita yan.
Cute mo din.
Yeah. Babe, sandali.
Okay na. Pinapalaya na kita.
Let me explain.
Huwag ka na magpaliwanag. Alam ko na lahat. And I think ito na yung tamang panahon para gawin ko to.
I'm sorry. Hindi ko intention na saktan ka. Hindi ko sinasadya.
Nung ginawa mo to sa akin, alam mo na masasaktan ako. You intended to hurt me. Inisip mo lang talaga yung sarili mo. Hindi mo ko inisip kasi puro lang ikaw.
Babe, nagsisisi na ako. Magbabago na ako.
Kung gusto mo talaga magbago, dapat noon pa. Bakit ngayon pa? Ilang beses kita binigyan ng chance na mas piliin mo ako dahil ako yung asawa mo.
Bakit ang kalma mo? Sige, magalit ka. Saktan mo ako. Magskandalo ka.
Para saan pa? Para malaman nilang lahat na sinaktan mo ako. Para malaman nila na sinaktan ako ng katulad mo. Para saan pa kung mag-i-iskandalo ako? Magiging okay ba ako? Babalik ba tayo sa dati? Hindi naman, di ba?
Alam ko may mali ako. Nagkamali ako. Hindi ko naman talaga siya gusto eh. Pang-pastime ko lang siya.
Excuse me? Sabi mo ako ang mahal mo at tinatapos niyo lang yun sa inyo.
Hindi kita kinakausap ah. Kung wala kang maganda sasabihin, please just leave.
Kailangan ko nang umalis.
Babe, please. Again, hindi ko sinasadya. Alam mo naman na ikaw ang gusto ko eh. Mahal kita.
Hindi mo ako mahal. Kasi kung mahal mo talaga ako, hindi mo ako sasaktan ng ganito. Hindi mo pwede sabihin sa akin na nagkamali ka lang. Kasi kung nagkamali ka lang talaga, dapat nung una pa lang inayos mo na.
Pero alam ko na alam mo na mahal kita.
Dati, pinakasalan kita, di ba? Kasi alam kong mahal mo ako. Kaya ako tinatapos to. Kasi alam kong wala na yung taong minahal ko. Dalawa lang naman yan eh. Hindi mo ako deserve kasi hindi na ako worthy para sa'yo. Or, hindi mo ako deserve kasi may ibang taong nakalaan para sa'yo. We're done, Ian. The decision has been made. And I made the decision.
<laughs> Sige. Kung yan yung gusto mo. Wala naman akong magagawa eh. Pero kapag tinapos natin ito ngayon, wala ka nang babalikan.
Pero bago ko gawin to, alam ko na masasaktan ako. Kasi lagi ko iisipin yung mga araw na masaya pa tayo, na sinira mo. Pero, ganun talaga eh. Kahit alam kong iiyak ako gabi-gabi. Ganun naman kasi talaga eh. Kailangan kong pagdaanan lang lahat ng to para maging okay ako. Alam naman natin sa bandang huli, makakalimutan din kita.
Babe, pakinggan mo naman ako.
Hindi, hindi ko kayang umibig muli. Habang buhay na lang kita hihintayin. Hindi, hindi ko kayang umibig muli. Habang buhay na lang kita hihintayin.